Po ba, Governor, ano? Kasi ako, madalas akong naglalakad sa kalye at napupuna ko na, ewan ko lang kung naoobserbahan nyo rin ito, na parang halos wala na hong ganong namumulot sa yung piso na coin. Nilalagpasan na lang ho eh.
Well, kahit ho mga pulubi at saka po yung mga Watch Your Car Boys, kapag binigyan mo po ng 5 piso o kaya 10 pisong coins, titingnan ka lang. Yan po ay sumasalamin na sa tingin nila ay wala nang balor ang piso o kaya yung 5 piso o 10 pisong barya. Ngunit tandaan po natin ang tinatadhana ng mga regulasyon ng Bangko Sentral.
Yun.
Legal tender pa po ang ating mga barya. Pag pinagsama-sama po yung piso, 5 piso, 10 piso at ngayon ay 20 pesos na barya, pwede po natin ibayad dyan hanggang 2,000 pesos aggregate value.
Ah, pwede pala, ano?
Okay?
Pwede
Oo.
Opo.
pala, oo.
Samantalang yun namang mga mamera, 5 sentimos, 10 sentimos, 25, yan po ay po pwede natin ipambayad pag pinagsama-sama mo hanggang 200 pesos. At kahit na sa i-deposito po natin yan sa bangko, kapag nagdeposito po tayo ng mga mamera at 5 sentimo, eh kailangan tanggapin nila hanggang 200 pesos.
Hmm.
Hmm.
Ayun.
Samantalang yung mga barya na 1 peso, 5 pesos, 10 pesos, and 20 pesos, hanggang 2,000 po. Pwede nating i-deposito sa bangko o ipambayad sa palengke o ipambayad sa supermarket.